Evening, mga idol. Ayan, yan po yung ulam namin ngayon. Ito sa tatlong kids ko yan. Tatlong anak. Ito sa amin ni misis ko. So lalagyan naman natin ng kalamansi. Babad naman natin sa toyo. Yan. Tatanggalin na natin to. Pait ito eh. Kaya tatanggalin na natin yung ano, mga buto ng limonsito. Lagyan natin ng konting asukal lang mga idol. Kasi maitim na yan, idol. Maitim na yan, kape na yung sa ano dyan. Kape na yan, tsaka asukal eh. <laughs> Titimplahin na lang yan bukas na umaga. So, habang binababad natin yan, unahin muna natin to, prito yung manok. Naku po. Ulit lang yung mantika para hindi sayang. Yan. Kaya na mga idol. Luto na yung fried chicken ko. Susunod na natin itong adobo. Sabay-sabay na yan. <laughs> Pinaglutuan ng manok, oh, di ba? Sabay na yan lunod mga idol. So, mga idol, tapos na. Kunti lang pero ubos ang isang kaldero niyan, no, mga idol. Pwede na mga idol. Oh, puro mantika na yan. Pero ang sarap ng sabon niyan mga idol. Hatak na to.